Ito mga idol, meron tayong ginagawa dito na Honda Dash. Ito yung aking Honda Dash. Ang problema nito, nagluloko yung power niya, nawawalan siya ng kuryente, namamatay siya. Tapos di na siya maandar. Ito lang ang problema niya mga idol, ayan. Itong kulay pula na to. Ayan, pag yan ay nawala ng supply, ibig sabihin hindi na kayo mapapaandar niyan kahit anong gawin nyo, hindi nyo na mapapaandar yung motor na yan. Kaya ang ginawa ko, pinagtatanggal ko na yung socket, gawa ng puro umido na yung socket niya, oh. Kaya dinugtong ko na lang siya. Wala naman ng problema kung idudugtong natin yan kasi wala nang loose yan. Yan ang magiging kuha niyan. Yan. Kaya hindi na siya titirik. Yan ang nagiging problema lagi. Ito po ang kulay pula na yan. Yan po lagi nagiging sakit ng Honda Dash na tumitirik, ayaw siyang umandar. Gawa po nito. Kaya yan. Pag nag-loose connection siya sa socket, wala na po siya. Hindi na, na po siya mapapaandar. Yan. Kaya mga idol, start na natin siya. Ayan, maandar na siya. Maandar na siya ngayon. Kaya pag tinanggal mo itong kuha niya, hindi na siya andar. Ito, yung kulay pula na to. Subukan natin katin, ayan, para malaman nyo. Pag i-take natin nyo, mamamatay bigla makina yan. Hindi nyo na siya mapapaandar kahit anong gawin nyo. Mm, start dyan. Ayan, o. Hindi siya maandar. Wala mga idol. Maraming maraming salamat. Thank you for watching.